Magandang umaga po sa atin lahat mga Pinoy.
Pinoy.
Ah, ah ngayong umaga is uh, merong order sa atin na native uh, dress, uh, two hundred fifty per kilo.
Hindi. Hindi.
So ito mga Pinoy, at babalahibuhan na natin. Ah, pakita ko sa inyo mga Pinoy.
A few moments later.
Ayan na mga Pinoy, ah, babalahibuhan natin tong order sa atin ngayon na native. Ayan o. Oh.
Iyan.
Ganda ng balanggot mo, bunso. Ah, oy, pogi. Oh. Sinal, eh, isasalang pa natin uli mamaya.
Ay na.
Ikan mo yung kuan. Pati sa pakpak. Pati sa pakpak.
Ababugi manok.
Oo. Yan. Yan ang order sa atin ngayon mga Pinoy. So two point three kilos. So ang uh, naging ang magiging bayad nito mga Pinoy is five hundred seventy-five.
Depoy.
Yan.
Iyan. Ingat.
Init. <laughs>
Ingat ni Totoy.
Init. Yan. Oh, natanggal. So mamaya uh, di-deliver natin to mga Pinoy uh, doon sa Del Pilar. So medyo travel pa tayo ng mga ilang uh, minuto. At uh, doon natin i-deliver itong uh, order na to ngayon. At uh, pananghalian daw nung uh, umorder. So malaking manok to mga Pinoy. Uh, ito yung mga upgraded na native natin na, na mga nakapawala. So isang rooster po ito. At uh, yan ang uh, ibebenta natin ngayon. Mas mahal po kasi mga Kapinoy mag, uh, magbenta ng uh, kwan, ng uh, native na dress. So kaya po pinipresyohan namin ito ng uh, nasa two fifty. Pero pagka po yung uh, live, yung uh, bibili nasa two thirty hanggang two twenty. Uh, yan po yung mga upgraded native lang po natin na mga nakakawala mga Kapinoy.
Yan. Iba pa naman po, iba naman po yung mga presyo ng ating mga talaga mga pure na native. Ah. So, J R, ba ngumiti ka naman dyan? <laughs> Yan po yung aking magiting na taga-balahibo. Hustler po yan. <laughs> Dito, dito. Buka mo dyan. Yan. Yon. Yan mga Kapinoy, at uh, malinis na yung ating uh, native na order ng manok. So yan, ready to deliver na to mga Kapinoy. Sama yung laman loob. So tara, let's bagets! Mga Pinoy, at uh, nakauwi na tayo. Uh, galing tayo nag-deliver nung uh, order sa atin na dress na native chicken. So ang naging bayad po noon mga Pinoy is five hundred seventy-five. So ginawa ng buyer is uh, binigay sa atin is six hundred pesos. So may pambili tayo mga Pinoy ng ating pangulam and then pambili ng feeds para sa ating mga alaga. Ganon ka Pinoy kabilis ang uh, mag-dispose ng ating mga alaga rito, lalo na kung uh, pang, uh, pang uh, katay. Napakabilis lang mga Pinoy ang pera dito sa native chicken. So ah, nagpost lang po ako kanina, ah, dito lang po sa area namin dito. So hindi ko na po ipinost sa ibang lugar dahil ah, nararamdaman, alam ko naman po na maraming gustong ah, kumain ng ah, ating na native chicken. So pinost ko po ah, live, and then ah, yung order, sabi po niya kung pwede raw i-dress. So i-dress ko mga Pinoy, saglit lang, siguro mga ten minutes lang. Nung uh, i-dress ko, ah, binalibuhan ko, tinanggal ko yung uh, dahil isang piraso lang mga Pinoy. So ten minutes at tapos na tayo. Ganon kabilis mga Kapinoy, at uh, uh, dineliver natin within uh, ten minutes lang mga Kapinoy. And then bumalik tayo agad at uh, para uh, and then namalengke tayong konti at uh, nagbili uh, ng ating mga feeds, uh, konting feeds mga Kapinoy para sa sisiw at uh, konti para sa mga breeder natin. So yun mga Kapinoy, yun po ang technique namin, technique ko rito para tayo mabilis makabenta ng ating mga alaga. Ha? Ah, social media, kasi alam naman po, alam ko mga Kapinoy, it's napakabilis mag-dispose ng mga native chicken dahil uh, gustong gusto po yan ng uh, ating mga uh, mamimili. Dahil uh, bihira naman po, ha? Lalo na dito sa amin, uh, sa area po dito sa amin, uh, hindi po ganun kadami ang mga nag-aalaga ng mga native chicken dito.
So pati po sisiw, ah, mga Pinoy, mga sisiw natin, mas mabilis lang din pong ibenta. Kaya kung uh, kayo po is uh, nagbabalak, business purposes mga Kapinoy, or pang uh, alaga lang, or pang uh, uh, libangan, so try nyo po native chicken. Ah, at uh, hindi pa po mahirap alagaan, napakadali pong uh, dumami, and then uh, malakas po ang resistensya mga Pinoy.
Two thousand years later.
Mga Pinoy, ito yung uh, ating uh, mga parawakan. Itong parawakan na to, kanina mga Pinoy, yung rooster na yan is uh, pinutulan ko po ng tahid. Ah, para po hindi siya ah, kahit man po nananabong yan mga Kapinoy. <laughs> Medyo mata talaga matapang itong rooster natin na to. Ngayon, hindi na siya makapamalo ng kanyan. So, nailang po kasi ako. Pagka ito is uh, pinapakain ko, is uh, pinapalo ako. Kaya naman siya. <laughs> Kaya pinutulan ko ng tahid ang ating mga parawakan. Malalaking lahi po yan mga Pinoy. Sarado na natin. Yan at uh, uulan na naman mga Kapinoy. Nakapondo na naman po ang ating ulap. Maitim na naman. So, everyday, tuwing hapon, palaging naulan. Pero, ganun talaga, okay lang. At least, okay yung ating mga alaga rito na naka free range. Ha? Kasi po, ah, nagbibigay naman tayo ng mga vitamins niya sa ating mga alaga. Ah, ang laki ng ating chocolate Orpington mga Pinoy. Oh. Ang lapad ng likod. Parang ostrich. Kalaki oh. So yan mga Pinoy, bakante na tong uh, isang uh, natin na to, kulungan. At syempre, meron tayong mga pinapalaki dyan ng mga darag para madagdagan pa yung mga breeder natin. So dito, ayan mga Pinoy, oh. Ito yung uh, bagong uh, inahin natin. Uy, meron palang itlog mga Kapinoy, ayan oh. Ayan, uh, kolekta na naman tayo ng itlog kahit maliit pa lang kasi bago lang ito. So, uh, five months. Kaya ganito pa lang kaliit yung kanyang itlog. Yan, kasi bago pa lang yan. Yan mga Pinoy.
So dito naman tayo sa kabila. Uh, kasi parang uh, may natanaw akong itlog. Magko-collection tayo ng itlog mga Pinoy. Para mamaya, ayun oh. Ayun mga Pinoy oh. Oh. Every day, ah, harvest tayo ng itlog. Collection. Ganyan lang po ang ano ko mga Pinoy. Diba? Ayun pa isa, ha? Meron pa tayo. Yan pa. Basta everyday po yan mga Pinoy. Ako tayo dyan. Sa ating mga alaga. Yan, kung narinig nyo ba mga Pinoy, kumukulog-kulog na. <coughs> Excuse me po. So kanina makakuha tayo dun sa may parawakan na isa. And then meron tayong apat na darag dito ngayon. So five. Meron pa yan mamaya pa Pinoy. Di pa tayo nakakuha dun sa Chocolate Orpington. Hmm, naghihintay na naman papakain tong mga alaga natin nasa labas. Oh. Ito, nag-improve na yung mga katawan nito mga Pinoy. Oh. Itong ating mga uh, darag na gagawin nating breeder na yan. Talagang uh, gumanda na yung katawan nila. And then, yung mukha nila, uh, pumula na. Dahil dun sa binibigay nating uh, uh, pagkain tsaka vitamins mga Pinoy. So, ito po yung future breeder natin. Yan. Sarado na natin mga Pinoy. Baka abutan tayo ng malakas na ulan. So, maaga pa naman mga Pinoy. Mamaya pa ako magpapakain sa kanila. Mamayang hapon pa. Kasi, on pa, maaga pa dito ngayon mga Pinoy. Isa, on pa lang. Alauna pa lang ng hapon. Check muna natin yung ating mga sisiw dito mga Pinoy. Ito yung, ayan, marami po yung darag dito, anim. So, ah, uh, kuha ko po dito, tansya ko rito, isa lima yung babae mga Pinoy. Isa po, isa yung rooster. Yan, gagawin po natin mga future breeder yan mga Pinoy.
Sarado muna natin to. Dito naman po tayo sa ating maraming mga sisiw. Yan mga Pinoy, oh. So nakakatuwang uh, tignan kasi healthy healthy yung ating mga sisiw na yan mga Pinoy. So by Saturday mga Pinoy, meron nga palang uh, akong kausap dito na taga Tarlac. Uh, meron siyang order sa atin na darag na mga sisiw week old. Ang order po niya is uh, twelve pieces and then meron pong uh, four pieces na parawakan. Yan. So magmi-meet up po kami nun. Yan mga Pinoy, oh, babad po yan sa pagkain. Sa twenty-four seven po yung uh, kuha natin, ilaw. Para kasi po nag-uulan and then uh, malamig po sa madal sa hap, uh, madaling araw. Kaya sisiw po, ah, palagi po tayo maglagay ng ilaw tsaka vitamins mga Kapinoy sa tubigan nila. Huwag na huwag pong mapapawala ng uh, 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 vitamins sa tubig. Number one po yan, kailangan ng mga sisiw natin. Tsaka po yung ilaw, uh, uh, palagi pong may ilaw. Yan mga Pinoy, sarado muna natin. Check ko lang kung may tubig. Ayan pa naman. Mga Kapinoy, at uh, hanggang dito na lang muna po ang vlog natin uh, for today. At shout out po sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!